Siyempre, gagamit muna tayo ng pang-curler. Ayan, kung mapapansin nyo talaga, di ba? <laughs> Wala talaga tayong pilikmata. So, tignan natin kung may changes na mangyayari pag ginamit natin yung O.TWO.O. So, yan. Kulot-kulutin lang natin ang ganyan. Oh. Isa pa. Isa pa. Ayan. Ah. Isa pa. Grabe, nakikita niyo ba yung buhok na yan? Kakaranggot talaga. Oh, wow. Yan. Isa pa. Ayan. So, kung mapapansin ninyo, na-curl naman yung aking pilikmata. Diba? Ayan. <laughs> So, titingnan natin kung effective ba talaga to na nakaka-volumize. So, kung titingnan nyo, napakaganda naman talaga niya. And black na black siya. So, let's try this one. If the news is true. Kita nyo ba yung difference? Wow. Wow. Nakaka-natural. Isa pa. Oh. <laughs> May nakita na kayong pilikmata. Kanina wala. Oh, look at the difference. This is with O.TWO.O and this one is wala. See? Ah, so totoo pala ito. Oh, pak. Kita niyo yung pilikmata ko sa kabila, di ba wala? Oh my goodness, this is so true. So, try naman natin lagyan din sa kabila. Pero bago yun, syempre, kukulutin pa rin natin yung ating pilikmata. Ayan. Oh, wow. Sa baba.
Wow! Kitang-kita ko. So, kailangan muna natin siyang i-curl. Tapos, lalagyan natin ito. Wow! I think, ang chismis ay totoo. Nakaka-volumize siya. Tapos, parang napapahaba niya yung buhok sa pilikmata mo. I don't know how this happened. Wow, English. Asa pa? Dapat dito sa harap. Then, kapag natuyo to, itatry ko pa na i-curl siya ng isang beses para makita talaga natin kung maganda ba yung effect. So, for now, ayan. So, ititingala ko pa ng bonggang-bongga yung aking mukha. Oh. Pak.